Kaya, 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 kaya.
Oo, oh, mawa ka, tatagal mo.
Kaya mo
Oo.
Ayan,
Yan.
Break natin, abot na naman yan.
Ah,
Eto na naman po tayo. Ito na naman. Sir, diyan ka lang para nakita mo nakatayo ka sa taas ng ulan.
Dito po tayo ngayon sa ano, Twin Lagoon. Pasok tayo ng Twin Lagoon.
Pwede naman mabasa yung
Medyo.
Ah!
Okay.
Wait mo rin yung zero point ano.
Ah, zero point five.
Ah, ulan.
Ito picture mo.
Ah,
Kung mag-uwi pa kami, mabubuhay pa naman sa
Baka magpaparami kami sa amin sa Cavite eh.
Ano yan, sir?
Wala kami yan sa iyang dagat na pilot.
Opo.
Dati yan, wala yan. Maliit na dati, maliit dati yan, maliit.
Ilang years bago kumano yan?
Ayun, parang nabasag na, no?
Malaki. Ha?
Video lang po.
Nahulog yan ang
Ayos nga lang, pag nahulog,
tubig.
May sirena dito pagkagabi.
Di ba, Blue Lagoon?
Mm.
Ang tawag ito?
Ulan naman kasi
Twin Lagoon. Twin Lagoon. Wow.
Kaya naman, matagal-tagal lang.
Ito na po yung first lagoon, sir. Tapos, yung second lagoon doon sa kabila, mamaya makikita po natin kung ano kasi. Hindi pa natin nakikita dito eh.
Ito ang first lagoon.
Yes po.
Ano ba sa Tagalog ang lagoon? La
Lagoon. Ah, lagoon din po.
Laguna.
Lagunde.
Oo.
Lagunde.
Oo.
Lagoon din po.
Lagunde.
Yung gamot, yung lagunde.
Ano
May mga loob-loob pa.
Loob, sir.
Di baling matapon yung, yung bigas, huwag lang yung alak.
Ganda.
Puro ami.
Malamig, malamig. Ma- malamig ang tubig niya.
Ha? Ha? Abaw?
Kasi yung mga taga
Aas mo na. Aas mo na.
Dinaanan natin ng bangka, ito po yung first lagoon. Tama po ito.
Ah, okay.
Yung second lagoon po ay nasa kabila na. Makikita natin kapag low tide po, may butas po yan sa ilalim.
Ah.
Pwede po tayo sumuot doon.
Ah.
Langoy.
Pag high tide,
Pwede rin kayak, depende sa kanyang gaano kalaki.
Ah, hindi na siya sa'yo matandaan doon.
Pero pag ano po, kapag high tide, may hagdan naman pupunta sa kabilang side.
hindi pwede sumuot sa butas.
Pwede po kung
Sisisid.
Ano yung mas malaki?
uh,
Ito, yung yung mas malaki pa.
uh, mas malaki. Tingin ko po ito.
Ito nga yan, yan. Susunod ka sa butas.
Oh, malaki sa dagat eh.
Pwede sumisidan kasi para hindi ka na maghagdan.
Pwede po, pwede po.
Okay.
Kasi tingin ko lang po ngayon may daanan kasi low tide.
Oo, dyan.
Ah, tide ba ngayon? Eh, dito pwede tayong ano, dumaan sa ano.
Opo, pwede.
Kaya. Video po.
Request lang po kayo kasi pagdadating natin sa kabila, wala na siyang mga pwede tapakan doon.
Ah, video.
Sobrang lalim niya.
Sige nga po.
Yung tubig po dito, ano po siya, thermocline water.
Picture po.
Ano?
Halo rin po siya, fresh and salt water. Pag malamig po, yan po yung fresh water nasa ibabaw. Pag ano na po sa ilalim, may maligamgam siya kasi salt water po siya.
Wala.
Mabigat po kasi yun.
Marami ihi.